Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Ito mga lod, nasa ano tayo, Gaisano Grand Catarman. Yan po tayo. Yan. May ano sila dito, Robinson Appliances. Meron din silang inasal. Ayan. At dito, sa may banda rito, ayan ho, dito yung mga uh, paradahan ng mga ano, mga motorcycle. I mean tricycle. Yan. Abangan yung mga pauwi na pagkatapos nilang kumain sa Jollibee. Ayan. Sarado pa ho. Yan mga entrance. Tapos, ito tayo. Ito yung mag-asawa. Ito yung mga bata.
Sabi nga, sa langit sa cellphone. Sa may kuwan.
Okay po mga lods. At uh, dito na lang mo po muna tayo, no? Mamaya ako kukuha po tayo dun sa loob. Okay, at maraming maraming po salamat. So, nasa loob na tayo ng Jollibee mga lods. Ayan. Ayan.
Gino!
<laughs> Ah, ayan. Ayun. Ah, yan ako. <laughs> Nakatambay ka man ha. Ayan. Hindi rin. Ayan, bukas na, buksan na. Open mo. Ito mga boss, nasa loob na kami ng ano, ng Jollibee. Ayan. Ayan, dyan na kayo. Ayan. Ito na yung nakuha nilang pwesto. Okay. Pila, pila, pila. Ayan ho, yung ano. At ito pa yung ano natin. Yung mga paninda nila. Ayan. Jollibee po, Jollibee po ito ng ano, ng Catarman Northern Samar. Sa may uh, loob po ng Gaisano. Ayan. At uh, ito.
Ito na po yung At pipili daw, pipili na sila ng mga orderin nila. Okay. Ayan, busy-busy sila. Okay po. Pag uh, naka-order na sila at uh, babalik po tayo. Ah, di na. Ah, sa sasakay pa si John Mark? Isa lang. Oh, ayun na. Papasok. Oh. Haba. Ayan, si ano. Ah, haba ng buhok, oh. Tingnan nyo, oh. May buhok to sa ano. Nasa loob na ho kami ng ano, ng Gaisano. Tapos, mag-asawa, ayun. Ayan. At si, si John Mark. Oh, sorry, sorry. Oh, ayan. Panoorin nyo sa YouTube, ha? Ah, ano pala, ah, Joshmar Mix Vlog. Kasali kayo. Ah. Okay. Tapos na. Game over. Hmm. Okay. Maraming maraming po salamat. Enjoy po sila. Yan na. Ayan o, si Tess, oh. Tapos yung mag-ina. Ayan sila.
Sige. Sige, shoot ka pa ng shoot dyan. Ayan. Meron pa. Yan. Diba? Oh, meron pa sila. Okay. Oh. Oh. Sige pa, sige pa. Ay, yung score nila is... Oh, pareho yung score. Wala na yung score. Wala man lang yung score, zero zero.
Uwi ka na, oh, tapos na.
Okay, alright mga lods. Eto si ano, sumakay siya rito. Masakay ka pa? Isa pa, sa'yo pa, sa'yo? Oh, saan? Saan ka pa masakay?
Gusto niya doon.
Oh, umaandar na eh. Yan na lang, yan. Ha? Yan. Oh, ikaw, masakay ka doon? Oh, yan. Okay, mga lods, uh, sasakay pa raw siya ng ano, ng kabakabayuhan na ito. Okay. Alright po, uh, mga lods, at uh, dito na lang muli at babalik po tayo mamaya. Eto mga lod, nasa Jollibee uli kami at uh, nag-order na kami ng pagkain. At uh, habang naghihintay, eh, nag-ano kami dito, nag uh, picture-picture sa loob. At itong si ano, si Gino. Ito, ito. <laughs> Ayan oh, yung makulit. <coughs> Nilalaro niya yung phone ko. Ayan, maya-maya eh titingin siya doon sa picture. Ayan. Oh. <laughs> Oo. Maya-maya yan, darating na yung uh, order namin at uh, kakain na tayo, ano? Ay, hindi pala. Tapos na pala kami. Sila na lang yung kakain. Kumbaga, eh, umorder na lang kami. Pagkatapos namin umorder, eh, eh, ihahapag na lang namin doon. Tapos iiwanan namin sila. At kami, eh, pupunta doon sa Inasal at order kami ng ano, ng halo-halo. Kasi sobrang init nga. Yun. Ayan. Oh. Ayan. Kompleto lahat yan. Uh, wala, wala pala si, ano, si Mary Jane, yung babae, nasa school pa. Kaya di bali naman. Hmm. Ayan na yung order, oh. Kukunin na na ni, ano, ni, ni Mang Jose, tsaka ni, ano, ni Missus <laughs> Si Inday na maganda. Ayan. Ayun. Oh. Hmm. Ayan na sila. At uh, pagkatapos namin, uh, ano ba, uh, magpagod, siyempre, kakain naman. Ayan. Ayan, sige.
At kaya na, nag-ano pala ako, nag, ah, voice effect na naman ako. Kasi may ano, may kumakanta sa loob ng loob ng Jollibee, may ano, may music. So baka maka-copyright tayo. Kaya ang ginawa ko, eh, binoise effect ko na naman. Pero okay lang yan mga lods, uh, at least ayan, kitang-kita naman ninyo na ah, kasama nga namin. Gusto namin kasi mapasaya itong ano, itong mga bata. Kaya ayan, sinama namin lahat sila. At uh, bukas eh, ibang ano naman, ibang grupo ang ating uh, pasisiyahin bukas. Ta, kasama naman natin yung mag-asawa na si Edgar at saka yung anak niya. At uh, sasama natin si Nonoy. Bukas naman yun. Okay mga lods, at uh, marami pa. Pagkatapos po nito, eh, meron pa silang pupuntahan para ano, para maglaro naman. At uh, doon makikita natin yung kanilang mga mata na tuwang-tuwa. Ano po? Eh, yan lang ho kasi ang ating maiaambag sa kanila na konting kasiyahan. Eh, alam niyo naman, yung mga bata, makapaglaro lang ng ano, eh, sobrang tuwa na nila. At sa tuwa nila, siyempre tayo din, o kami rin ay natutuwa na. Okay, ayan si <laughs> Yan, inaano ni Tess yung isa kasi uh, kinakain na niya no, yung sauce. Hindi na niya nahalo, kaya hinalo ni Tess yung kanyang spaghetti. Ayan. Mm-hmm. Oh, ayun na mga lods. Nandito naman kami sa ano, sa loob ng Inasal. Nag-order kami ng ano, ng halo-halo to go. Ayan. At uh, meron na siguro kaming mga uh, fifteen minutes na naghihintay. So, parang kaha, kahapon yata, ganun din. Matagal yung order ng halo-halo nila. Kaya eto, sa halo-halo pa rin kami. Halo-halo. Kaya mga lods, maya-maya siguro darating na yung halo-halo namin. Ayan, nasa ano kami, nasa likod kami ng ano, ah, hindi pala harap, harapan.
Harapan, dahil sa likod namin, ano na, ah, parang ah, banyo o ah, bathroom. Ayan. Okay po mga lods, at ah, ah, ito na siguro yung ano natin, ending natin. Shoutout po sa lahat. At ah, magandang ah, umaga pa rin, no? Alas diyes ng umaga. So, magandang umaga po sa lahat. Okay po, maraming maraming po salamat. Kaya sige, dito na lang muna.
Kaya, abot?
Abot yan. Doon, doon ko na lang sila kukunin doon sa may ano. Aha. Ayan po, mga lods. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Pinasok namin yung tatlong bata dito sa... Ano pangalan nito? Kalimutan ko. Ayan. Sandali, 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 sandali. Yung... Ayun. Ayun, Kids Paradise daw. At ang rules and regulation nila, no stock, no entry, no foods and drinks allowed inside. And uh, all children should be accompanied by a, a guardian. One guardian is free, and for more than uh, one guardian, you must pay additional charge of fifty pesos per adult. Ayun. At kinuha na lang namin yung thirty minutes for one hundred uh, bucks. Okay, mga lods. Ayan po. Ayan. thirty minutes lang sila. Ayan ho si Marian, nakaupo dyan, baba. Siya nagbabantay. Papasok ko sana ako, pinayagan naman ako. Kaso, kaso, eh ano, ah, di na ako nag, ano, na, uh, ano ba tawag dito? Na pumasok. Dito na, pwede kasi dito sa labas, pwede naman silang kuhanin. Ayan.
Sila, tapos, ayan. Sa thirty minutes, pwede na silang ano dyan, ah, magsaya o kung ano man ang ah, dapat nilang gawin. Ayan po. Good for thirty minutes po yan. Ayan. Ayun. Uh, medyo mahaba na at ah, dito natin tatapusin yung ano, yung ating ah, video, ano po. Ayan. Hmm. Okay. Ayan po. Oh, meron pa silang back to school dito. Ayan, meron din silang mga camera. Ayan. Okay po. At ito po yung ano. Okay. Okay po mga lods at ah, dito na lang. Okay. Maraming maraming po salamat. Okay. Bye-bye po.